Topic po natin, 10 bad habits na pwede makasama sa kalusugan natin. Actually, itong mga bad habits na po to, mental health habits to. Yung attitude. So, maling ugali, <clears throat> maling paniniwala, pwede makaikli ng buhay. Tingnan natin na. So, iiwasan natin itong 10. Number 1, social isolation. Social isolation, lalo na kung may edad na, walang kasama sa bahay, walang nakakausap, konti lang kaibigan. Pag wala kang kinakausap sa isang araw, kaya nga ang payo ko, at least bawat araw meron kang tatawagan, meron kang makakausap, pwedeng kaibigan mo o hindi mo kaibigan, pumunta ka na lang sa isang fast food, makipag-usap ka, or else pwede magkaroon ng sakit. Sa matanda, magkakaroon ng dementia, cognitive decline, maraming chronic disease, maraming autoimmune disease. Kasi ang tao, kailangan may kinakausap. Pwede mo tawagan kaibigan mo, kapamilya mo, kahit konting message lang. Sali ka sa grupo, sa mga club, para meron ka makikilalang tao. So, kala nyo baliwala yung social isolation, nakamamatay po yan. Eating disorder, depression, dementia, yan, schizophrenia, anxiety, bipolar. Hindi kaya ng tao na walang kausap. Number 2, bad habit, bad attitude, negative self-talk. Okay? Siyempre, pag positibo tayo, inisip natin kaya natin gawin to, magiging mas healthy tayo, magkakatotoo. Pag iniisip mo yung negatibo, ay nako, delikado, malala na ako, wala na pag-asa, marami kang mga body pains, lalo lang sasakit. Diba? So, negative self-talk, marami ring epekto. Magkakasakit, magkakanervyos, lower self-confidence. Kung estudyante, babagsak pa sa school, ano, higher risk of depression. So, pag may pumapasok na <clears throat> negatibo sa utak natin, papalitan natin ng positive. Ano magagawa natin? Kasi minsan di talaga maiwasan eh. Meron talaga papasok na wala kang confidence, may inferiority complex. Pwede ka mag-diary. O, tunay ba yung nangyayari? Tunay ba yung mga negatibo na naririnig mo? Self-compassion, mahalin ang sarili. Spend time with positive people. Pili kayo ng mga tao na nakakabigay sa'yo ng energy. Iwas ka sa mga tao yung parang Dracula na dead-drain ka eh. Pagkausap mo to, napapagod ka. Parang nakukuha niya energy mo. So, pili ka ng mga tao o yung mga pinapanood ng topic tulad nito na magbibigay sa'yo ng positive idea, positive people na lalakas ka. Pwede rin magpakita sa guidance counselor or psychotherapist.
Okay, so itong mga negative belief na talo ko, wala akong pag-asa, may sakit ako, ganyan. Dapat papalitan mo agad ng positive. Number 3, ito, kasalanan ng social media, kasalanan ng TikTok, Facebook, comparing yourself to others. Ito talaga bad habit to. Kasi, lalo na sa social media, di ba? Tinitingnan mo yung kaibigan mo o hindi mo kakilala, sasabihin mo, ay, mas maganda siya, mas maayos yung anak niya, honor, mas malaki bahay niya, mas matalino siya, mas marami siyang likes, mas marami siyang followers, ako kawawa. Dapat ang idea mo, I'm awesome, yung kaibigan mo, awesome din. Kanya-kanya lang. Kasi pag kinumpara mo sarili mo sa iba, magiging inggit. Di ba? Inggit yan eh. Una, inggit, tapos galit, tapos ganti. Jealousy, anger, resentment. Tsaka imbis na happy ka na sa buhay mo, relax ka na, kahit maliit sweldo mo, happy ka na. Pero pag nakita mo yung kakilala mo, uy, nag-abroad o pumunta sa isang outing na naghanda ng malaki, maiinggit ka. Nagpakita ng magandang motor, gusto mo rin magmotor. Mamaya maaksidente ka pa kung di ka na masanay magmotor. So, wag nang compare ng compare sa ibang tao. Ito ang problema. Ito nga eh. Favorite actor ko to si Bill Murray. Sabi niya, social media is training us to compare our lives to others instead of appreciating what we are. Kaya lahat nadidepress. Compare na compare. Kaya nga to, never compare yourself to other people. Kung alam mong valuable ka, worthy ka, sapat na yon. Don't let comparison destroy your mental health. Yan talaga nakaka-stress. Diba minsan relax ka na, tapos may nakita ka nagyayabang sa social media, maasar ka lang. Diba? O nagpe-flex, pineflex niya kotse niya, ay baka inutang na naman yung kotse niya. So, ang kailangan mo lang gawin, wag mo na tingnan yung ibang tao, wag mo na i-follow, be who you are, and gawin mo lang na maayos yung sarili mo. Kung ito lang kaya mo, pwede na yan. Hindi naman kailangan maging number one eh. Basta, ginagawa mo yung mission mo, pwede na yan. Number 4, na ugali na pwede magdulot ng sakit tulad ng stroke, high blood, heart disease, perfectionist. Okay? May mga tao, masyadong tamad. Ayaw natin yon. May tao naman, sobra sipag, sobra perfectionist. Ayan, no? Pag sobra ka perfectionist, ito yung goal. Sobra taas, unrealistic, hindi mo maabot. Ang mangyari sa'yo, mas takot ka na umakyat. Gusto mo lang results, marami ka nakakaaway. Very critical ka sa ibang tao, nagagalit ka.
Diba? So, hindi rin magandang perfectionist, di ba? Kung ano lang magagawa mo, siyempre, minsan panalo, minsan talo, minsan may alam, minsan hindi mo alam. Aral lang ng aral everyday, di ba? Perfectionist, ito yung tinatawag na type A personality ng mga doktor. Masyadong workaholic. Number 5 bad habit ito, people pleaser. Okay? Yung overcommit, commit ka ng commit, agree ka ng agree. Tingnan natin kung people pleaser kayo. Ang side effect nito, pwede ka ma-burn out, pwede ka ma-anxious, stress, depressed, tsaka heart disease. Ang people pleaser, oo ng oo kahit gusto nila tumanggi. Cannot say no. Laging takot pag sasabihan ng ibang tao. Okay? Hindi makagawa ng boundary. Yan, no? Kailangan mo approval ng ibang tao at hindi mo sineshare yung nararamdaman mo. So, pag people pleaser ka, dapat may limit lang. Ayan, no? I don't answer calls after 10 p.m. Diba? Pagpahinga, pahinga na. Help when you want to do so. Tulong lang pag talagang kaya mo. Think before overcommitting. Tingnan mo na schedule mo. Puno na schedule mo. Commit ka pa ng commit. Eh. Di sasama lang loob mo. Practice positive self-talk and start small. So, pag merong lumapit sa'yo, pakigawa ato, sabi mo, ay, hindi ko magagawa eh. Diba? Kasi pilit ka ng pilit, stress ka naman ng stress. So, in the end, ikaw rin magkakasakit. Number 6, may galit sa tao. Hindi makapagpatawad, holding grudges, unforgiveness. Meron mga ibang mga experts nagsasabi, yung talagang may galit sa iba, medyo higher risk for cancer. Parang ipon yung galit eh. Sabi na iba, baka yung mga colon cancer, ibang cancer dahil sa sobrang inis at galit na hindi mailabas. Pero syempre, pag kumain ka maraming taba, smoker, kulang sa high fiber diet, magkaka-colon cancer yun yung mga risk factor. So, forgive others not because they deserve forgiveness. Ito, medyo practical siya. Dapat naman forgive. Pero kahit ayaw mo siya i-forgive, para sa'yo na lang eh. Because you deserve peace of mind. Diba? Para lang ma-relax ka. Kundi ulit ng ulit lang yung galit mo sa kanya. Alam naman natin, pag nagalit ka, mga high blood ka, pwede ma-stroke, pwede ma-ulcer, mga GERD, makulo ang tiyan, lahat yan, galit yan eh. Diba? So, pag hindi ka nagalit, wala ka nang iiwasang tao. <clears throat> That's number 7, number 6 kanina.
Unforgiveness. Number 7, overthinking. Overthinking. Pwede mag-abot sa depression yan. Okay? So, isip ka ng isip sa deadline mo, mga gagawin mo. So, kung ano lang magagawa mo. Kasi hindi naman natin control lahat kung ano mangyari sa kinabukasan. Number 8, self-pity. Okay? Merong iba yung isip ng isip, yung masamang nangyari nung nagdaan. Okay? Ba't ako minalas, nautangan ako dati ng 50,000, di na nagbayad, niloko ako dati dahil doon, di na ako makatrabaho. Actually, minsan, itong self-pity, parang excuse lang yan ng tao para wag magtrabaho. Parang takot ka na mag-try. So parang sabi mo, hindi, sigurado man di ko kaya, wag na lang. So fear of failure connected yan sa self-pity. Diba? Dapat, pag nagkamali, di ulit. Pag bumagsak sa school, di ulit. Ulit lang na ulit. Every ulit mo, matututo ka. So, yan ang self-pity number 8. Number 9, ito ang problema. Kayabangan. Okay, bad habit yan. Arrogance. Pag arrogant na, mayabang, overconfident and blaming others. Sinisisi mo na ibang tao. Iba yung confident, iba yung mayabang. Pag confident ka, you attract people, ayan o, gagawin mo lang yung kaya mo, alam mong may positive ka, may negative ka, in-encourage mo ibang tao. Kung arrogant ka, you repel other people, insecure ka, you have to prove your worth, parang laging mayabang, nagmamaliit na ibang tao, laging may binabanatan na ibang tao, laging may iniinsulto, binabawasan yung accomplishment ng ibang tao. So halo-halo na yan, arrogant, inggit, blaming others. In the end, eh, tayo rin magkakasakit kung puro ganito. Diba? So yan, iwas tayo sa pagiging arrogant at overconfident at paninisi ng ibang tao. And lastly, number 10, bad habit, yung sobra. Minsan di mo maiwasan, di ba? Tingin tayo ng news, tingin tayo sa Twitter, mga balita, negative media consumption, masama sa katawan yan. Di ba? Nakita mo, may outbreak, may gera, may massacre, eh sasakit ang ulo mo, mapapanik ka dito. Di ba? So, ma-stress ka, ma-heart disease, ma-high blood, pati sakit sa tiyan, lahat ng ulcer makukuha mo sa stress. Para makaiwas sa negative media consumption, syempre, mas less mo babasahin yan. At bukod dyan, syempre, yung mga bashers, yan ang nakakasira sa mental health natin. Ang tip kung may basher kayo, wag mo na basahin yung comment. Hayaan mo na.
Huwag mo na basahin yung comment. Gawa ka na lang ng iba, hayaan mo, lilipas din yan. Tapos, kahit sinisiraan ka, huwag ka gumanti. Leave positive comments to others. Kasi pag nakita nila positive ka naman, mahirapan sila bumanat sa'yo. Pero kung ikaw rin ay nagmumura, tapos yung tao minumura ka rin, so ikot lang ng ikot yan. Sabihin nila, ikaw rin nagmumura ka. So, parang deserve mo rin na mabanatan kasi bumabanat ka sa iba eh. Usually, ganoon. Kung sino yung bumanat, sila rin binabanatan. So, yan yung mga technique na wag mo na lang basahin at leave positive comments to others. Pabaliktad naman, okay? Healthy habits. Matulog ng sapat, relax, maglakad, ha? Para maganda yung health natin, mga kahit 3,000 steps, pwede na, 5,000 steps, mahirap ang 10,000 steps. Maraming inom ng tubig, 8 to 10 glasses of water, relax, prayer, maraming prutas, maraming gulay, mental break, stretching, healthy meals, magbasa ng inspirational, magbasa ng Bible, at merong exercise araw-araw. And lastly, sabi ko nga, ano ba mission natin? Tumulong sa iba. Kung magiging mas mapagmahal, mapagpatawad, mas ayos ang mental health natin, mas gaganda pa pakiramdam natin. Mas bababa pa at mawawala yung mga sakit na nararamdaman nyo. Salamat po.